May riles na naman, oh. May riles ng tren. Ito, sa CamSur. Okay, so Nabua na tayo. Welcome to Nabua. May riles na naman, oh. Riles ng tren. Yan, oh. Okay, so approaching na naman tayo sa isang riles. <laughs> Pasensya pa, wala sa amin. <laughs> You know, may tren talaga eh. Okay, so Albay pa rin kami. <laughs>
Laki pala ng Albay, mahal.
Oo nga eh, laki ng Albay. Ano to? Pulang, ah, Polangui, Polangui, Albay. You know. So, para pala siyang ano? Uh, not sure kung city ba siya or ganun.
Munisipyo lang.
Ah, munisipyo. Ah, okay. Okay. Laki ah.
Municipal pala.
Munisipyo, may Jollibee. <laughs> May S M, Hypermarket. Iba din ah. So, welcome to, welcome us to Polangui, Albay. Ano, ano yung lingwahe dito, Mang, yung Polangui?
Daan lang po kami.
Albayano?
Uy, hindi yung Albay ano.
Ay, hindi pala. Bicolano pa rin.
Yeah. Oo, pero iba-iba lang daw ang intonation, iba. Meron mga salita daw na ah, iba sa iba. Yun ang sabi niya. Di ba kahapon?
Oh, oh, yun, yun.
Sabi ni Kuya.
Ano daw, yung sabi niya, ang yung sa ano daw, sa Legazpi, or doon na banda sa may Matnog, ano daw, Bisakol. Ang tawag daw ng mga, ang salita doon is Bisakol. May Bisaya, may, ano yun? May parang Bicolano, tsaka may sa Tagalog din. Parang, parang ganun.
Oo.
Walang halo-halo na, halo-halo na yung salita nila.
Tapos meron daw din kasamang waray.
Oo, may waray na din kasi mal oh, malapit sa ano eh, Samar.
Kasi nga malapit sila, di ba? Sa summer.
So, mga taga Samar, eh, tawid lang, isang oras. Tas, ganun. Siguro may, may nagkapamilya na sa Samar, uh, or vice versa. So, nagkahalo-halo na sila. Kami naman is halo din yung lingwahe namin. Ang tawag sa atin, Max, Bisaya tsaka Tagalog.
Mhm.
Oh, di ba?
Kasi nga yung asawa ko is Tagala rin talaga. At naging Bisaya na. <laughs> Naging Bisaya na ngayon kasi Bisaya, Cebuano. Okay, so tuloy-tuloy pa rin. Tuloy-tuloy tayo, tuloy-tuloy. Ah, uh, ano na, time check, eight forty ng umaga. So, yun nga, starting na oras natin is seven A M yun eh. Pero nakalis kami mga seven twenty na yata. So, one hour plus pa lang yung biyahe namin. Uh, na, three hundred eighty-five kilometers away pa kami sa S L E X, ha? S L E X. So, malayo pa. <laughs> Malayo pa talaga. Pero, bahala na, ini-enjoy lang namin to eh. Yung, yung biyahe namin ngayon, hindi, hindi pabilisan. Hindi kami naghahabol ng oras. Ang hinahabol namin is yung mga makikita namin na lugar. Parang ano, ano kami, ah, uh, bring as much as, as many as we can. Bring memories as many as we can. <laughs> Di ba, ma'am?
Opo.
Yung mga lugar, ganun. Okay, go. So let's go kasi go. Go, me, green means go, di ba? So let's go. <laughs> Malapit na kami sa Naga. Ah, uh, oh, oo nga eh.
Konting kembot na lang, Naga City na.
So, isang rektahan, no? Diretsuhan talaga na daan. Mahabang diretsuhan. <laughs> Ano ba kami? Nasa, ano, ano, Polangui pa rin, ma'am, di ba?
Oh.
Or parang, siguro mga ano pa kami, ten kilometers away sa Polangui. Pero maganda, diretsuhan talaga eh, diretsuhan. Maka, ano ka talaga. Kung gusto mo, makapag top speed ka talaga. <laughs> Kung gustuhin mo. Okay. So, parang may arko eh. May checkpoint oh. H P G checkpoint oh.
Ah, dalawa lang talaga pa.
Sa kabila. Ah, okay. Camarines Sur!
Hi, we're here.
Welcome to Camarines Sur. Eto na oh.
Come sir, come sir.
Okay. <laughs> CamSur! Yan. CamSur.
First time na naman! <laughs> So, sa tandaan ko, totoo pala, kasi yung sabi ng kaibigan ko na taga Cebu rin, pero sa Manila na nagtatrabaho. Tapos nag-land trip siya bago lang. CamSur daw yung may ginagawang daan. So, totoo pala talaga. <laughs> Ito, may naayos ng mga daan.
Marami-rami. Um, maghintay ka na lang kaya muna.
Oo.
Nakakatakot.
Yun ang sabi niya eh. So, totoo pala. Totoo pala. <laughs>
Yun na.
Pero ano naman talaga yun eh. Normal lang naman talaga yun eh. Yung mga nag-aayos. Kahit saan, kahit.
Pero mabuti kahit ganito, moving, no? Kahit sa ano lang, ba, nasa kabila, o may alternate route.
Ah. Okay.
Yung wala talagang daan, kailangan mong maghintay. Okay lang. Katulad nito, oh,
Oo nga. So,
yung nasa kaliwa, pwedeng daanan ng dalawa.
oo. So parang ginawa nilang four lanes na, no?
Oo, ginagawang four lanes na.
Pareho lang sa amin sa Cebu. Ganito rin yung nangyayari dun eh. <laughs> Meron din na sa mga vlog ko kung nakikita nyo kasi, di ba, taga Cebu ako. So may mga videos talaga ako tungkol sa daan namin. So ganitong ganito talaga yun. Ganito yung ginawa sa amin. So parang hindi to bago sa amin. <laughs>
Kulang yung
Ano, no? May Nabua, Iriga, Naga City.
sa, sa Camarines.
Nabua. <laughs> Narinig ko na yun eh. Nabua. May riles na naman oh. May riles ng tren oh.
Capital Spain.
Ito, sa CamSur. Daming mga rider, big bike. Iba din ah. May riles pala dito. So sa amin wala talaga yan. <laughs> Walang riles dun. So kaya pag may nakita ko, <laughs> talagang sinasabi ko sa video. Weather check pala oh. May team. Sarap. Maulan. Maulan na biyahe pala to. Okay, so Nabua na tayo. Welcome to Nabua. May riles na naman, no? Riles ng tren. Yan, oh. <laughs> May riles talaga eh.
Baka yan yung ano, no? Yan yung Mount Isarog.
Ano?
Yan nakikita natin sa, ano, nasa right.
Siguro.
Mount Isarog. Yan ito makikita dito eh.
Isarog.
Mount Isarog.
Bundok ng Isarog.
Okay, so malapit na kami sa ano, Naga. Ah, ano daw? Ano yung nasuggest mo, Mang?
Sa, meron kasing ano, four, five, six, seven. Seven places na dapat puntahan.
Ah,
So, pili lang tayo ng dalawa. Like, gusto ko pumunta ng Caramoan National Park.
oh, sige, sige. Sige. Puntahan natin yung
Tsaka Our Lady of Peñafrancia Shrine.
Our Lady of Peña Francia.
Oo.
Okay.
Eh, sikat kaya to.
Parang, narinig ko na yun eh.
O, di ba? Pag may gusto kang hilingin, diyan ka nga daw eh.
Ah, tsaka yung ano, kama, kam, Caramoan, di ba?
Ewan.
Basta may nag-feature nun eh, Caramoan. May, may parang isla din dun eh.
Ah, ewan ko yan.
Na yung tourist spot din. So, puntahan natin yun. Try natin. Okay, so may sign dito. Straight Naga City, pa right Iriga City, pa left Balatan. So, ano, ah, uh, wait na. Ay, Nabua pala ito. Nab Nabua pa rin. <laughs> Nasa Nabua pa rin kami.
Yes po.
Ah, hanap muna siguro kami ng A T M. Malaki yung lugar nila eh. Kung may A T M dito, mag-A T M muna kami. Na Nabua, Nabua talaga. Nabua. Ito yung sentro ng Nabua. Nabua. Alam ko yung pagbasa niya, Nabua eh. Naka, narinig ko na sa, sa vlog. Nabua. So ito pala yun. <laughs> Busy din eh.
Pero may tricycle sa main highway, no?
So, oo, may tricycle. You know. Ito yung mga tricycle.
Tricycle check.
Tricycle nila, oh. You know. Yon. Yaon! <laughs>
Ay, yung simbahan nila, oh.
So yung simbahan nila, oh, pakita ko sa inyo. Yun, oh.
Ang ganda ng kulay, no?
Oo, yun, oh. Yan. Simbahan ng Nabua. Yun, oh. So, dire-diretso lang tayo, dire-diretso. Ah, yung pangalan is Holy Cross. So, pareho sa amin. Holy, Holy Cross din sa amin eh, sa Cebu.
Kaya nga, kaya nga.
Yung simbahan ng barangay namin.
Ang ganda ng kulay, Holy Cross Parish.
Oh. Yun, oh, Holy Cross Parish. Holy Cross Parish ng Nabua. Pareho sa amin sa Cebu. Sa barangay namin.
Happy Pintakasi na buhay. Ano yung Happy Pintakasi?
Pintakasi.
Sabi niya, Happy Pintakasi na buhay. Fiesta siguro, no?
Siguro.
Pamilihang bayan ng Nabua. Ano?
Kaya pala medyo busy dito. Market pala.
Okay, so uh, parang iniba namin yung uh, route namin. Uh, tapos na kami sa Nabua, uh, medyo traffic eh. So hindi kami nakapag-A T M. So ngayon yung pupuntahan namin is yung Our Lady of Peña Francia. Sa, uh, yun yung suggest ng asawa ko eh, sa Naga. You know? Ito yung uh, puntahan na. Uh, ano pa siya, thirty-three kilometers away galing dito. Kalalabas lang namin ng Nabua. You know, may nakit, may na ano kami. Ano yung pangalan, ma'am?
Iriga Mountain.
Iriga Mountain na yun, no? You know, Iriga Mountain. Sikat daw yun eh. <laughs> Ay, makita mo na sa para sa parang parang Mayon rin yung ah, yun yung Mayon nakita oh, you know, Mayon.
Dito, yun yung makikita. Sa ano, Camarines Sur dito.
Nandun pa rin eh yung Mayon, di ba?
Oo.
Ah, yun oh, yung Mayon nakita pa rin eh. So, ano pala sila, magkatabi lang na mga ano, bundok. Kita mo, mang, mang, ma, ang Mayon? Tro!
Baka.
Tro!
Yun, ay oo, yun pala, oh. Nagpakita na.
Yun ang Mayon, oh, Mayon Volcano. Yun sa, hindi yan, yung isa.
Yun nga, di ba?
Oh, yun. Di ba nakita yung Mayon? <laughs> Makikita mo pala yung Mayon dito sa Nabua. Makikita mo yung Mayon. Basta magpakita yung, yung ulo niya. O yung tuktok ng bundok, maano mo siya eh, ma-identify mo siya eh. So ito, pakita ko lang. Makikita mo yung ano eh. Ah, bundok ng Naga, tsaka yung bundok ng Mayon in one, di ba? Yun dun sa malayo, yun no. Ayun yung Mayon. So, ang lawak ng ano dito. Pala yan. Sa may Nabua to eh. Sa may Nabua. Okay, so approaching na naman tayo sa isang riles. <laughs> Ito. Stop. Rail crossing, crossing road. Stop, look, and listen.
Railroad crossing.
Railroad <laughs> crossing.
Grabe basa, ha?
Railroad crossing pala.
<laughs>
Pasensya pa, wala sa amin. <laughs> You know, may trend talaga eh. Ano kaya yung biyahe niyan, no? Ano yung trend na trend talaga na pangpasero o yung trend na nakikita namin sa T V, yung may nagtutulak-tulak lang para sa pagkuha ng mga tubig, gano'n.
Wow, ang ganda. Anong klaseng bulaklak yan? Ang ganda ng kulay.
So maulan na naman, maulan. Maulan na biyahe. <laughs> Kailangan yan. Kasama talaga yun eh. Kasama sa ano eh. Sa mga dadaanan mo. Okay, may A T M dito.
C P B.
Pili. Pili yung pangalan ng lugar. So, A T M muna kami. U C P B. Dito na. Baka malayo pa yung iba eh. Eh, may B D O.
May di na lang kasi pwede ten thousand. Dito kasi hindi ko alam kung ten thousand.
Ah, sige. B D O pala kasi para isang, isang withdraw lang na medyo malaki.
Sayang din eighteen pesos.
Para <laughs> save ng eighteen pesos.
eighteen pesos.
So, may ano eh, may B D O eh. B D O A T M.
Okay, good.
Pili. So, ang pangalan ng lugar is Pili.
Oh, ito, ito yung ano, capital, capital city nila.
Ng,
Camarines Sur, Pili.
ah, okay. So, Cam- Camarines Sur, Pili.
The capital city is yes.
Capital City ng Camarines Sur, Pili. Nandito kami sa Pili ngayon. So, mag-withdraw muna kami sa Pili.
Piliin mo ang Pilipinas.
<laughs> Pinili namin ang Pili B D O.
Daming tao dito.
Daming tao.
Ay no.
So, ano, transfer?
Oo, lipat lang tayo.
Sige, lipat muna kami kasi ang dami daw tao eh.
Baka matagalan pa tayo. Kaya pala.
Sige, so lipat. Hanap kami ng ibang ano pa, A T M dito sa Pili. Pili or P Pili. <laughs>
Pili. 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 Pili ang pangalan ng ano, ng nuts. Eh baka ganun yung pagkabasa, no? Pili. Pili. Pili.
May Save More dito, S M Save More. Maliit na bayan lang siya. Parang ano siya eh.
Pero ito yung kapitolyo nila.
Oh, ito yung uh,
Pero na- naungusan lang silang Naga City na.
oh.
Kasi independent nga daw yung Naga City sa amin.
Ito may Arco Camarines Sur, San Jose, Pili.
Camarines.
So nasa Pili pa rin kami, Pili. Ma- malaki pala siya. Mahabang stretch yung ano, Pili.
So nadaanan namin, dun pala yung para airport, Naga City Airport. May pa kanan eh. Naga City Airport. Tapos diretso pa city proper nila, tsaka yung pa Manila na. Siguro ang nangyari is uh, nag-divert kami sa ano, ibang daan.
DepEd.
May meron kasing parang parang meron kanina eh, nalagpasan namin na parang bypass road. Pero sinadya namin kasi kasi nga punta kami ng Pen, uh, Our Lady of Peñafrancia Church. Gusto, gusto talaga ng asawa ko eh. <laughs> So puntahan natin. Di ba, Mang?
Yes po.
Welcome to Naga. Naga na tayo.
Mang Inasal.
Yun na yun eh. Yun na yun eh. Welcome to Naga na tayo eh. Ah, uh, pero uh, ito yung lugar ni Robredo, di ba?
Mm. Mga Robredo.
Oo. Mga Robredo dito sa Naga. Naga, meron ding Naga Cebu. <laughs> Ito, Naga Luzon.
<laughs> Naga, Camarines Sur.
Camarines. Camarines, di ba? Camarines, Naga.
Camarines Sur Naga. City.
So, explore natin, explore.
Nabaliktad pala.
First time din eh.
Dapat pala.
First time talaga eh. Vista Mall, Naga. Laki Vista Mall. Vista Mall.